Hello guys, good morning. So ngayon guys is February thirteen na. So this is the last day sa ating preparation para po mabuo po natin yung money bouquet for tomorrow para sa aking asawa. So unang-una gusto ko magpasalamat sa lahat po na nag-support po sa akin ano, para magawa ko po ito. Pero this time, ito yung last last na gagawin natin ito para makumpleto po natin yung yung money bouquet natin for tomorrow. Kapag nabenta na natin ito ngayon guys, bibili na tayo ng mga uh, materials. Ano, kasi gusto ko ako din yung gagawa. Hindi ko alam kung ano yung magiging outcome niya. So bahala na. So ready for deliver na po yung mga mga rice coffee natin dyan. And ito, may mga thirty plus pa po or thirty na kailangan po natin ibenta ngayon para makomplete po lahat yung ating uh, worth ten thousand kung kaya pa, na worth ten thousand na money bouquet for tomorrow. So sana makausap ko din yung boss ni Missus na magkaroon ng hingi tayo ng ng time ano para mai-celebrate po namin siya. Siyempre tatawagan natin siya mamaya guys kung ano yung available time, time na pwede niyang ibigay na slot po sa atin for tomorrow. And magti ten o'clock na guys, so medyo kinakabahan ako. Baka hindi ko siya maubos, pero hopefully po, uh, positive naman tayo na ma- maubos natin yan. Dahil nandyan yung determination natin na uh, to achieve yung, yung challenge natin for this coming February fourteen. Ano? So advance um, happy Valentine's po sa lahat. And uh, I wish na maging masaya po ang bawat couple, ano? So yung bawat mag-asawa and sa lahat po ng mga uh, nagmamahalan. So happy happy Valentine's guys. So hindi po ito all about sa money, how to celebrate the the Valentine's, ano? Hindi yung true love na nararamdaman po natin sa bawat isa. Okay guys, so thank you, thank you so much guys. So mamayang hapon gagawa na tayo. <laughs> Ang lakas ng loob, ano? Hindi pa natin alam kung mauubos siya for now. Pero kaya natin yan. Kakapalan natin pa yung mukha natin para para mabenta natin lahat yan guys. Ano? So sana maging happy ka bakit dito sa challenge na ginawa ko. Thank you guys!